Pagbasa mula sa aklat ni Ruth Si Elimelech, ang nasirang asawa ni Noemi, ay may isang kamag-anak na ang pangalay Boos. Mayaman ito at makapangyarihan. Isang araw, sinabi ni Ruth kay Noemi, Pupunta po ako sa bukid at mamumulot ng mga uhay na naiiiwan ng mga gumagapas. Doon ako sa may lukuran ng sinumang papayag. Sumagot si Noemi, Ikaw ang bahala anak. kayat si Ruth ay nagtungo sa bukid at namulot ng mga uhay kasunod ng mga gumagapas. Ang napuntahan niya ay bukid ni Boaz. Nilapitan ni Boo si Ruth at kinausap, Anak, huwag ka nang pupunta sa ibang bukid. Dito ka na lamang mamulot kasama ng aking mga manggagawang babae. Tingnan mo kung saan sila gumagapas at sumunod ka. Sinabi ko na sa mga tauhan ko na huwag kang babawalan. Yumukod si Ruth bilang pagbibigay galang at ang wika. Napakabuti ninyo sa akin gayong ako'y dayuhan lamang. Sumagot si boss. Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyanan mula nang mamatay ang iyong asawa. Alam ko rin iniwan mo ang iyong mga magulang at sariling bayan upang makipamayan sa isang lugar na wala kang kakilala. Napangasawa nga ni Boo si Ruth at iniuwi sa kanyang tahanan. Sa kapanahunan, Pinagkalooban sila ng Panginoon ng isang anak na lalaki. Si Naomi ay binati ng kababaihan. Purihin ang Panginoon. Binigyan kanya sa araw na ito ng isang apo na kakalinga sa iyo. Magintanyag tanyag na wa sa Israel ang bata. Maghatid na wa siya ng kaaliwan sa puso mo at maging gabay sa iyong katandaan. Ang mapagmahal mong manugang na nagsilang sa bata ay higit kaysa pitong anak na lalaki. Kinuha ni Naomi ang bata, magiliw na kinalong at inalaga ang mabuti. Siya tinawag nilang Obed. Balani, kinasabihan nilang nagkaapo ng lalaki si Naomi. Si Obed ang ama ni Hese na ama ni David. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligay at uunlad ang kanyang buhay. Si laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga. Bagong tanim na ulibo sa may dalang ang anak niya. Siya'y laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay ang pagunlad ng Jerusalem. Si laging pagpapalain kung ang poon ay susundin. Alaluya, aleluya. Tayo'y may isang ama at guro nati iisa, si Kristo na anak niya. Aleluya, Alleluia! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga tagapagturo ng kautusan at ang mga pariseyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos, ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa sapagkat hindi nila tinutupad ang kanilang ipinapangaral. Pinagpapasan nila ng mabibigat na dalahin ang mga tao, ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa Nilalaparan nila ang mga lalagyan ng talata sa kanilang noo at braso at nahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang nais nila ay ang mga upuang pandangal sa mga handaan at ang mga tanging upuan sa sinagoga. Gustong gusto nilang iginagalang sila sa mga palengke at tawaging guru. Ngunit kayo, huwag kayong patawag na guru sapagkat iisa ang inyong guru at kayong lahat ay magkakapatid. Huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama, ang ama na nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Kristo. Ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. Ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.